Yun mga kababayan, no? Magandang hapon sa atin lahat. Kumusta po kayo? Time check mga kababayan, alas 3 na po ng hapon. Medyo maaga kaming nag-start kaninang umaga at maagang natapos yung ating mission ngayon. Kaya thanks to God. At eto mga kababayan, dahil nandito si Aling Rochelle, napagod, kaya naisipan namin at naisipan ko rin mga kababayan na i-treat din or ipamper yung sarili natin. Lalong-lalo na't nandito si Aling Rochelle sa Pangasinan na sinamahan niya ako. Gusto rin nating itry mag-relax. No? So mga kababayan, samahan niyo po kami. Dahil nandito kami sa Malasiqui, Pangasinan. Dito po sa likod ng McDo. Dahil dati mga kababayan, nakaraang buwan, nagpamassage na kami dito sa eto, Corte Beauty and Wellness. Ayan, Corte Salon dito po sa likod ng McDo sa bayan ng Malasiqui. Na-try na po namin mga kababayan. Nakaka-relax nga talaga yung mga therapist nila dito. Magagaling silang humagod ng lamig sa katawan. Kaya ito, ngayon napag-isipan ng team dahil may time naman na balikan. Dahil maganda talaga yung service nila mga kababayan. Kaya samahan nyo kami. Napakadali po itong hanapin dito lang po sa bayan ng Malasiqui at sa likod lang po ng McDo. Ilan yung ano nila dyan? Bali, dalawang unit na yung pwesto nila. Kaya mga kababayan, honey, ready ka na? Ano bang gusto mong mangyari? Pa-pots pa ka?
Puts pa yung mukha.
Ha?
<laughs>
Hindi nga, no joke.
Ano, sa ano lang, facial lang.
Ha? Facial ka? Ah, okay. Ganon din siguro ako para matry naman natin maging pogi kahit isang oras lang. No? Si Kuya Rizky din magpa-facial din. Kuya Rizky, pa-facial ka rin.
Facial.
Oh, hindi na massage ngayon.
Ah, walang massage. Bawal.
Bakit? Dati gusto mo massage.
Hindi, hindi ako sanay.
Ah, hindi ka sanay. So, facial na lang. So, tayong tatlo facial.
Facial. Yes, sir.
Okay. Pero yung mga kasama ko, si Boss Tax, talagang gustong-gusto ng katawan nila, tsaka si Kuya Sam.
Ayan, massage. Massage.
Si Kuya Sam, mga kababayan, gusto niya yung nilalamas-lamas yung katawan niya eh.
Massage yan.
Di ba? Nawawala ba yung pagod, Sam? Sam?
Ah, pwede rin, pwede rin.
Ha? Madalas ka ba dyan sa mga therapist?
Wala pa las.
Whoa! Come on!
First time, first time.
<laughs> Sige, so diretso na tayo. Samahan nyo kami mga kababayan. Baka sakali nangangailangan po kayo ng mga massage o kaya, anong tawag dito han? Yung sa kuko?
Ano, nail,
Oh, nail extension?
hindi, nail po.
Nail push.
Ha?
<laughs> Hindi.
Pares.
Ano, cutie, pang cutics.
Cutics.
Oo, kala ko nail extension.
Manicure.
Ha? Ayun, manicure and pedicure.
Manicure.
Iyon, hindi.
Yun.
Alam ko na yung very common na yung manicure, pedicure.
Oh.
Nail polish.
Yung pinaparugtungan yung mga kuko ng mga mayayaman.
Ay, oo, nail extension.
Yun, nail extension, maganda. Nakita ko nung nagpamassage kami mga kababayan. Ang gaganda ng mga kuko nila, ang yayaman nilang tignan.
No, gusto kong matry yun. Kaya mga kababayan, samahan nyo kami. At sa vlog na ito, enjoy muna tayo. Para sa sarili naman mga kababayan. Para ma-relax-relax naman itong mga wrinkles ko, yung mga libag-libag dito. Ang dami ng ano, hindi ko alam. <laughs> Tara, tara, let's go guys. No? Treat natin ang sarili natin. Samahan nyo kami mga kababayan, ha? Ayan. Inom lang muna ako ng Gatorade. Okay, let's go! Papakita ko sa inyo mga kababayan kung gaano kaganda. Tuloy ka, ha? Pasok kaya, pasok. Magandang hapon! Ay, kumusta kayo? Bumalik ulit kami dito, ma'am. Kasi gusto namin na ipamper din yung sarili namin.
Yes, sir.
Ha? Ayan. Honey, pili ka na anong menu. Pero syempre, ma'am, bago ang lahat, naka-video kami. Okay lang?
Opo, sir.
Ayan. So, tatanungin natin yung pangalan ng napakagandang ano nila, ma'am. Pangalan nila, ma'am?
Ann po, sir.
Ann?
Ann po.
Ann, okay. Ganda mo naman. Pwede bang malaman yung mga menu? Kasi yaman din lang. Although mga kababayan, mga kabarangay, na-try na po namin magpamassage dito at talagang, gaya ng aking sinabi kanina, marirelax po kayo. No? Kaya nandito kami ulit. Pero nung time na yon wala pong video dahil na-appreciate ng Team Daddy Frankie, kaya kami ngayon ay gagawa ng video para malaman ninyo kung gaano nga ba talaga kaganda dito. Yes, ma'am.
Mga services po kasi namin, meron po kaming facial, massage, meron po kaming nails, nail extension, gel, lash extension, lash lift, facial, radio frequency para mga pampatanggal ng mga unwanted fats natin sa katawan din po.
Oh, yes. Okay.
Ang pinaka mostly na binabalik-balikan talaga sa amin dito is yung massage po namin, tsaka yung facial.
Ay, yung massage.
Yes po.
Tsaka facial.
Yes po.
Oo.
Tsaka yung foot spa natin, kasi yung foot spa namin talagang bukod sa matatanggal natin yung mga kalyo natin is talagang may kasama po kasi siyang massage, foot massage, yung foot spa po namin.
Ayan.
Opo.
Okay. So gusto kong malaman yung sinasabi ni Ma'am Ann na promo nila. Pwede ba paki-explain ulit, ma'am? Yan.
Ang promo po namin this October month is meron po tayong K-Beauty and Glow. Ang mga kasama po doon is Hydra Korean Glow Skin, Black Doll, Korean Baby Glow, Eyelash Lift with Tint po. At marami pa pong iba.
Ayun, ang galing. So sige, itatry natin yan para makita ng ating mga viewers. So, ma'am, gaya na aking sinabi, mapapanood ng mga viewers natin. Pwede bang pakisabi yung exact location ninyo dito? Ayan.
Located po kami dito sa CB Square, Malasiqui, Pangasinan po.
Oh, once. Yung ano nyo, operation hour.
Um, 9 a.m. to 10 p.m. po.
Okay. So, may mga reservation din ba?
Yes po, sir.
Okay, sige.
Pwede po kayo magpa-book before po kayo pumunta para mas ano makater po namin
Ma-cater po namin kayo.
Okay.
kayo.
So, may page din kayo para mabilis nila kayong ma-contact, ma-email, ganun?
Yes po, sir, meron po. Sa Corte Salon, Wellness and Beauty po.
Corte Salon.
Pero isa lang ang masasabi ko mga kababayan, napaka daling hanapin po ito. Bayan po ng Malasiqui sa likod lang ng McDo. Pagpasok nyo dito sa likod, makikita nyo na kaliwat kanan, pangalan, signages nila ang makikita nyo. No? At saka kung may makita kayo mga magaganda dito sa harap, sila na po yun. Di ba? So sige, paano tayo magsisimula? Boss Tax, parang suking-suki si Boss Tax dito eh. Tax, invite mo na yung mga parokyano natin.
Ayun mga kababayan, bumalik kami dito dahil tinreat na naman kami ni Ma'am Rochelle tsaka ni Daddy Frankie at kasama ng buong team. Kuya Rizky, Kuya Christian sa Motovlog, La Boss JB, KG27, Kuya JC. Yan. Nandito po tayo ngayon sa Corte Salon. Honored by Kapitana. Hindi ko na babanggitin kung sino si Kapitana. Basta si Kapitana.
Shout out kay ano, shout out sa maganda nating kapitana, no? <laughs> Okay, si Kuya Rizky naman, anong
Ay, oh, ako, siyempre, papasalamat kay boss.
yun?
Dahil sa mahabang biyahe.
<laughs> Wala pa eh.
Dahil sa mahabang biyahe, ngayon pa lang magpapasalamat na kami.
Okay, very good.
Ngayon, sa mahabang biyahe, pagod, kailangan mag-refresh. Tatry ko yung foot spa.
Yeah.
Food spa!
Oh, puts pa.
Food spa!
Hindi, foot facial.
Papa puts pa. Face yan.
Face nga.
Yung put nasa baba.
Hindi, facial lang tayo, facial. Facial lang tayo. Thank you sa mga bossing natin. Thank you, thank you.
Ayun. At ang pinaka ano dyan mga kababayan, mga kabarangay, kasi madalang lang dito si Aling Rochelle. Kaya eto, magbibigay din kami ng time para bonding kami. Although mapapansin nyo mga kababayan, mga kabarangay, no, hindi po kami kumpleto ngayon dahil ang kalahati ng team namin is nasa Makati. May inaayos din si Boss JB. Pero bukas, andito na po siya. No? Kaya kunti lang kami. Pero tara mga kababayan, huwag na masyadong maraming daldal, kailangan makita nyo. To see is to believe, ika nga. Kaya titingnan natin kung maayos nila tong mukha ko na to. <laughs>
Tawid tayo sa kabila, de.
Ano po bang unang papagawa ni Daddy Frankie?
At,
Massage, facial, ano po unang papagawa?
ano lang ako, facial lang ako.
Doon po tayo sa facial area.
Ah, doon. Sa VIP?
Yes po, VIP.
Yun, very good. <laughs> Let's go! Thank you!
Hello, sir. Basta po. Ay, ang dami palang guest. Hi po, magandang hapon. Hi.
Hi. Bali, pwede po muna kayo umupo dito, Daddy, para makapag-relax po muna.
Thank you. Hi, ma'am.
Lagi na lang kami nagkikita.
<laughs> Okay lang dito.
Sige po, okay lang. Apo.
Kasi, dito ka, honey.
Pwede po muna natin sa inyo sa foot spa or diretso facial na po ba tayo? Ano po?
Ikaw, honey.
Okay lang. Ikaw.
Kaya ba nila yung paa ko? Parang takip ng kuhol to.
Kayang-kaya po yan.
Sige, sige, tingnan natin.
Eh, prepare lang po natin.
Yes. Tatanggal na ako ng takong.
Complimentary po.
Ay, thank you.
Sige po. Thank you po.
May hapti pa talaga. Ay, sorry. Honey.
Okay lang po.
No, no. Cup mo.
Ay, yung coffee. Sarap yan, may ano.
Mahal.
Oh, kampay. Red tea.
Kaya parang ang dami ng wasabi nyo rito ah.
<laughs> Para sa paa yung wasabi na yan, sir.
Oh.
Para sa paa yung wasabi na yan.
Ito, Nestle cream.
<laughs>
Di ba sa salad ko to? Wasabi yan eh. Ha?
Peng, pwede mo i-try kahit Kuya Rizky
Wasabi.
Saan, sir?
Sa ano, face.
Ba't sa mukha yung tinuturo niyo, sir? <laughs>
Di pa <laughs> wasabi, bakula yung may ano, parang paminta. May itim-itim eh.
Tikman mo kuya.
Si Madam relax na relax ah.
Hindi nga ako nagpapaganyan ngayon lang.
Pagtapos ng ang ilang les. Tapos ang bonggang-bonggang kulay, bonggang-bonggang hilot
<laughs> Pumunta ako dito para magpaganda.
Oo.
<laughs>
Hello po, Daddy Frankie.
Hello po.
Sama sa ano ah. Parang ano ka. Boss, ano ba pagawa mo?
Ako massage sa balita ko, pakagawa mo dito sa Corte Salon. Facial. Eh wala silang available na liha dito.
Facial. Pwede man yung buffing. Meron ba kayong buffing?
Buffing?
Binabuffing ganun.
Eh, ayaw ko magpano ng mukha ko kasi walang order na liha. Massage ako. Doon ako sa kabila.
Hardware ko tayo. May liha.
Parang troso ah.
Eh, in-order yung para sa'yo. Ewan ko kay Sam, tsaka kay <laughs> Christian kung na-order yung liha para sa mukha nila.
Akin ano, skim coat.
Wala silang kinso dito.
<laughs> Kinso?
Ito puputulin si Chis.
Parang bako-bako ah.
Ang gusto nga niya, ano daw, masilyahan.
Pwede pag may ano-ano yung mukha dito, pag may mga butas-butas, pwedeng patch yan kasi yan.
Ano, skim coat, masilya.
Eh, pwede. Oh, maimamasilya, tapos ililiha. Tapos yung sakto yung sinabi mo, yung grinder.
Pwede yan.
Pwede yun. Kikinis yun eh, pupula yun eh.
Buffing.
Naisip ko yung ano, yung masilya. Parang ginawang jeep yung mukha. Ginawang jeep.
Ginawang gift.
Oo, para pumantay.
Pero ako in fairness, ano ah, nakailang balik na ako sa Corte Salon ah. Kasi talagang regular ako kasi nagpapamasahe dito. Nakaka-relax talaga. Yun yung binabalik-balikan ko dito.
So yun na ipapagawa mo.
Oh, puro massage ako rito. Pero pag hindi tayo magkakasama siguro, itatry ko magpa-facial. Sa ngayon, medyo nahihiya ako. <laughs> Maraming nagpapa-facial na magaganda. Medyo hindi po na ako ano dito. Massage muna ako. Sa susunod na linggo, facial naman. Itatry ko.
Maganda, ano. Massage tapos facial.
Magpapabigil ka ba?
Hindi, parang gusto ko i-try yung Tanggal taba.
Ano ba sa'yo?
Yung sinabi tanggal taba.
Ito yung door nila.
Meron ba dito pantanggal ng taba?
Puputs pa.
Ay, hindi na po mapuputs pa kapag nagpamasahe na po, sir.
Bakit?
Kasi po, sir, galing po siya sa oil po eh, kasi mapapasok po yung lamig niya kapag.
Ah, may lamig na.
Opo.
So pwede na isang paa lang mamasahin mo.
<laughs> Sa 1.5, sir.
Ayun. Stretching, oh. Yun, mga kababayan, yung binabalik-balikan dito ni Boss Tax, yung mga ganyang pang relax sa katawan. Siguro kung may mga 30 times na itong bumalik dito, ano.
Ano yun? 1.5 hour kaliwang paa lang.
Kaliwa, tapos kalate, 1.5 ulit, 3 hours. Paa pa lang yun.
<laughs> Hindi.
Mga kababayan. Pagdating dito sa lower part, so medyo maumbok na to. 1.5 din. So, 4 na oras kalate. Kalating katawan pa lang. <laughs> Kalating katawan pa lang yun. Hindi, si ate magaling yan mag-massage.
<laughs>
Te, no, matanong ko lang, anong tawag sa massage na ganyan? Kinukross nyo yung paa?
Stretching po, sir.
Stretching?
Opo.
So parang nasa stretching pa lang.
Stretching po muna, saka po magmamasahe.
So yung kanina, yung ginawa mo kanina, Stretching pa rin yan.
Stretching din po, sir. Opo.
Tsaka tanong ko tayo, ba't nakasubsob yung muka?
Para po ma-relax din po na makatulog sila, sir.
Ah, makakatulog sila pag ganyan.
Yes po.
Eh, medyo lakas-lakas mo dyan, te. Malaki yung ano yan, eh, binti.
<laughs>
So yan, anong tawag sa massage na yan?
Ito, sir, may kasamang shiatsu at Swedish po.
Ah, yung dalawang version.
Yes. Apo.
So yung parang nag-Spider-Man ka doon, ano tawag doon?
<laughs> Ano, sir?
Kasi Spider-Man ka doon kanina, ganun ganun.
Yun po kasi ang posisyon sa una po, sir, kapag mag-i-stretching po.
Yung sa likod.
Yes po.
Yan yung pinupun, yung nilagay mo, baby oil?
Hindi po, sir. Bamboo oil po.
Bamboo oil?
Opo.
Saan kinukuha yan sa bamboo?
Yes po, sir.
Mga kababayan, no? Bamboo oil, pero napakalinaw, no? Bamboo oil. Dito lang yan sa Korean. Anong pangalan ng ano sir? Corte?
Courtesy Spa po.
Corte Spa. Diyan lang makikita, napakalinaw na bamboo oil.
Okay lang po, sir.
Okay lang. Okay na. Nice. Ha?
Anong pressure ni ma'am? Soft, moderate, hard po?
Moderate muna tayo.
Moderate. Sabihin niyo ma'am kung dadagdagan natin.
Okay lang po ba, sir?
Wala palang reklamo to si pasyente natin si Boss Tax. Kahit anong ano eh.
Oh, yes, ma'am.
Kahit anong masahe eh. Pwede. Yan, ano tawag dyan? Yung mga pinipiga-piga yung palad ng ano pa.
Yung mga muscle-muscle po kasi ang kailangan dito, sir.
Pampaano yan? Relax din.
Yes po.
Ayos ah. Pero pag makapal ang kalyo mo, hindi natatalab dyan, no? Kailangan ipaputs pa mo muna.
Opo.
Saka mo ipaganyan, no?
Yes po.
So, hayaan na lang muna natin sila dyan para mas makarelax si, ano, si Boss Tax. Balikan natin maya-maya. Dito tayo sa labas.
Anong may paglilingkod natin?
Wala naman, diyan ka lang. Nakabahan ako eh.
Hindi, boss, expert yan.
Joke.
Basta sa korte, expert yan. Mga yan. Medyo diin-diin na mo, te, ha? Wag lang basta masyado sa gitna.
Natatakot silang idiin eh. Eh, sabi ko makapal yung mukha nito.
Relax na relax si madam, ha?
Sa, Rizky, sabi kasi ni ma'am, marami daw akong anong tawag doon, ma'am?
Warts po.
Dami talaga.
Yes, ito, mga 'to, mga warts. Pero hindi natin matatanggal 'to ngayon kasi po, ano, kailangan siyang ibabad pa, tapos sinusunog 'yan.
Agad-agad, yes.
So, baka mamaya meron kayong importanteng event, eh, sugat-sugat yung mukha ninyo.
Mm. Hindi.
<laughs> Pagka wala na lang po kayo importanteng event.
Mm.
<clears throat>
Meron ma'am. Dito ma'am. Sa may banda.
Hindi, kasi babalik ako dito para matanggal lahat yan.
Mayroon po kasi
'Pag
Magbibigay ako ng time.
linggo.
opo, kailangan po, hindi kayo magpapa-ano ng at least 1 day pahinga kayo.
Eto ma'am, maliit lang.
Ah, ganun.
Kasi siyempre susunugin natin siya, eh.
Mm.
So, kahit papaano may mga sugat-sugat siya, 'di ba?
Opo, konti lang ma'am.
Pero yung sugat-sugat na po yun, mga 3 to 4 days, okey na po siya.
Mm.
Nag-subside na, wala na yung itim-itim.
Pero after ng session, one day lang ang pahinga, pwede ng trabaho ulit.
Yes po, yes po. At hindi naman totally yung talagang pahinga ng ano, kumbaga parang iwas lang masyado tayo sa direct sunlight,
Opo, sinusunog talaga yan ma'am.
Yes.
bawal ang swimming, 'yan yung mga gano'n lang naman.
Mm.
Yung pollution siyempre kasi may sugat nga iba.
Opo.
Hindi naman totally sugat na malalaki, parang mga scab-scab lang po.
Okay.
Ito yung nasa pisngi, yung dalawang malaki.
At least nag-ano kayo na
Warts din ba yan?
Nunal po 'yan, eh, <laughs> nunal po.
Oh, kala ko yan yung nanay tsaka yung tatay ng warts.
<laughs>
Ah, yun lang.
Okey na po.
Sarap sa pakiramdam. How about you, honey? Okay ka na.
Ay, ang pogi mo ka.
Oh!
Oh, wow. Bolera.
Ang ganda mo rin, honey.
Oo nga no, hindi masyado.
Ang dami nilang tinanggal.
Magbe-blend lang siya sa skin.
Una, paano ba i-recall ko yung ginawa nila? Una, nilagyan ng mga sabon-sabon. Tapos, ano bang ginawa?
Uling.
Prinik yung ano, yung mga black.
<laughs> Dinukot-dukot nila. Ano ba? Tapos, sinuplete.
Sino
Pero, ay, ayan mga kababayan. Hindi ko nakikita yung mukha ko. Pero I feel na ano, masarap sa pakiramdam. No? Okay. What do you think, Sam?
Gwapo.
Oh! Anong gusto ko sa'yo eh. So yun mga kababayan, mga kabarangay, after po ng ilang oras na pagre-relax ng Team Daddy Frankie dito kila Madam, kila Boss. Nagulat ako mga kababayan, napakasimple lang ng boss natin, no? Napaka down to earth.
Mm.
Sana all. <laughs> No? So, kumusta pakiramdam, Tax?
Relax na relax din.
Yan. So, oh.
Nakatulog na ako kanina.
So si Boss Tax mga kababayan is massage ang kanyang inavail. Sa akin naman, foot spa and then facial. Diba? So, honestly mga kababayan, hindi po ako sanay sa mga ganito. Although, eto, binigyan din natin ng time yung ating mga sarili para ma-relax din. At honestly, para matry din natin. No? At ito pala, ganito pala yung pakiramdam na napakasarap, parang gumaan. No? So, naisip ko tuloy parang gusto kong balik-balikan.
Mm.
Diba? Kaya si Honey, ano naman ang experience? Kumusta naman?
Ayan, okey ang ganda. <chuckles> Ang ganda nga ng kinalabasan.
Ang ganda. Nakaidlip ka na yata.
Oo, nakaidlip na ako, gano'n din.
No? Kasi yung session po ng facial namin, almost 1 hour na po mga kababayan. Kaya nakaka-relax talaga. Kaya ma'am, thank you so much po.
Thank you so much din po sa inyo po.
Ayan.
Thank you, ma'am. Thank you.
Balik po kayo ulit.
Yes. Kaya mga kababayan, ma'am, located po ito mga kababayan sa bayan po mismo ng Malasiqui. Napakadaling hanapin dahil sa likod lang po mismo ng McDo. Kakatabi po ito, Jollibee, McDo. So nasa likuran po ng McDo. No? So ma'am, naka-video po tayo. Pwedeng invite nyo rin tong ating mga client.
Ay, sige po. Sa mga gusto pong pumunta po dito sa spa po namin, Cortez Salon and Spa Wellness, dito po lang sa likod ng McDo Malasiqui.
Ayan. Thank you so much po.
Ayan. Maraming maraming salamat. Asahan namin mga kababayan sa gustong maka-experience po dito sa Corte Salon. Napakabait ng mga staff nila. Talagang magagaling. Kaya try nyo rin po. Iniimbitahan ko po kayong lahat. Basta gusto nyo mag-relax, magpa-massage, di ba? Palinis ng kuko. Lahat po. Ayan, napakagaling nila. Kaya nire-recommenda ko po ang Corte Salon. The best po.
Yes.
Thank you so much.
Thank you po.
Yes.